Nanawagan si Senador Francis Escudero sa Commission on Higher Education na i-regulate ang gastos ng kanilang mga commissioner sa pagbisita sa mga state colleges and universities at out-of-town meeting. Ito ay matapos makatanggap siya ng reklamo sa kay dating CHED Commissioner Joe Mark Libre na madalas umanong magsagawa ng pagpupulong kung saan hinuhugot ang gastos sa account ng S U C. Ayon kay Escudero, panahon na para mag-issue ang CHED ng isang memorandum na magkokontrol kung magkano ang dapat isingil sa mga S U C sa mga pagkakataon na may on-site na pulong. Ano ang dapat charge sa CHED at ano naman ang dapat na bayaran ng personal account ng isang CHED official. Sinita rin ng senador ang per diem o allowance ng mga dumadalo sa commissioner meetings at iginiit na hindi na dapat bigyan ng allowance ang mga ito kada araw kung ang pulong naman ay isinasagawa sa loob ng Metro Manila.